Gusto mong malaman kung magkano ang kinikita ng Kalingap Rab sa YouTube? Sa video na ito, susuriin natin ang tinantyang kita ni Kalingap Rab, isa sa pinakasikat na YouTuber doon. Mula sa AdSense hanggang sa mga sponsorship, sisirain namin kung paano kumikita ang channel ni Kalingap Rab at magbibigay sa iyo ng ideya kung gaano siya kumikita. Kung interesado kang matuto pa tungkol sa mga creator sa YouTube at sa kanilang kita, tiyaking manood hanggang sa huli.
Gamit ang public website ng Social Blade ay ating makikita ang kanyang estimated income sa kanyang YouTube channel. Ang Social Blade ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. Dito na tayo sa Social Blade ni Kalingap Rab. Ang kanyang uploads ay umaabot ng 2,120. Ang kanyang subscribers ay umaabot din ng 3.11 million. Ang kanyang video views ay umaabot ng 1,086,369,116. Ang kanyang country ay Philippines. Ang kanyang channel type ay Entertainment. Ay December 8, 2019. Kanyang total grade ay B+. Sa kanyang Social Blade rank ay pang 24,752 second. At ang kanyang subscribers rank ay nasa 1,073 third. Sa kanyang video views rank naman ay pang 16,799. At sa kanyang country rank Philippines ay pang 80. Ang kanyang entertainment rank ay pang 871 first. Naman tayo sa subscribers for the last 30 days ay bumaba ng 50% ang kanyang subscribers for the last 30 days. At sa kanyang video views for the last 30 days ay tumaas ng 7.5%.
At disclaimer lang mga ka-wealthy YouTuber, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang. Dahil sa website na ito ay nagbabase lamang sa mga views ng bawat video.
Tayo guys sa kanyang monthly at yearly estimated earning sa YouTube. Magsimula tayo sa kanyang lowest monthly earnings. Ito ay nagkakahalaga ng $6.2 thousand. Kung ating convert to the Philippine peso, ito ay nagkakahalaga ng 159,199.7596.
At sa kanya namang monthly highest earnings ay 99.9 thousand US dollars. Kung ating convert to the Philippine peso, ito ay nagkakahalaga ng 2,507,396.2137. So guys, punta naman tayo sa kanyang yearly estimated earnings. Sa kanyang lowest yearly estimated earnings ay 74.9 thousand US dollars. Kung ating convert to the Philippine peso, ito ay nagkakahalaga ng 1,881,968.5867. So yun guys. Sa kanya namang highest yearly estimated earnings sa YouTube ay 1.2 million US dollars. So ang laki nito guys. So kung ating convert to the Philippine peso, ito ay nagkakahalaga ng 30 million 105,811 and 681.
Mahalagang tandaan na ang mga kita sa YouTube ay maaaring mag-iba ng malaki batay sa mga salik tulad ng demograpiko ng manunood at mga rate ng pakikipag-ugnayan. Ang positibong epekto ni Kalingap Rab sa kanyang komunidad at tunay na koneksyon sa mga tagahanga ay malamang na nakakatulong sa tagumpay at kita ng kanyang channel. Salamat sa panunood ng video. Kung nasiyahan ka sa nilalamang ito at gusto mong matuto ng higit pa, mangyaring mag-subscribe sa channel para sa mga update sa mga katulad na paksa.
Now, okay. Ikikiss ni Seb si Rose Ann sa cheeks. In 3, 2, 1, and go!